Ikaw po! Uy! Gag! mo sinipa? Ikaw! No, no, no! Uy! No, no, Uy! Uy, uy! si Jali! Si si Jali ito! Uy! Jali din na naman! Jab! Ano yan? Uy! Ano yan? Kayo na naman! Ano yan? Ano yan? Ito yung uh, tinatawag nilang 2 uh, two-in-one mini sofa set. Mini sofa? Oo. Oh, Bago oh, oh. so, lahat nalang mini ah. Ano? Mini jelly mini sofa. Si bilhin? Oo, so, patingin nga. Ano yun? mura lang. Magkano? Mapapamura ka talaga. Bakit? Talagang 5 piso lang. 5 piso? 5 piso? Ay, ang Ayaw yun noon, 5 piso. Sa so, ng two-in-one mini set, Wala piso. Paano, pa, anong Oo. Oh.

mura nga, mapapamura ka nga. Kaya mapapamura ka talaga pag binili mo yan, anin ko naman yan, sino gagamit niya sa amin. Tumago. Okay. Discount na lang. Ngunit siya mura, mura na nga Dos eh. na lang. Ba't ba nagbibinta niyan eh, ano wala lang yung kumita. Extra income. Mini extra income na naman. Yan o naman, mini extra income. kasi magtrabaho doon no, sa Jollibee. Okay, oh. Tatayo ka lang ng ganyan. <laughs> oh, hirap kayo matrabaho nun. Sorry. Yung ginawa ko, eh, Ay, ko ako ng, ano, malita pagkakitaan. Ah, ganito ha? Ah. Ang no? Original oh, yan, okay. pero ano gusto mo? Ano? Only bus, only ano? Ano? boss? Ano, ano? ano boss? Ano Uy! Ba't ko sinipa? ha? Ay, sinipa? Ay, siya sadya, Ano pala, may spring pala yan. ano so, yan, Uy! Huwag kasi sipain! Kasi <laughs> pa sinisipa yung ano. Ay, Gobi naman. Uy, ito naman. Ang galap naman. Anong original yan? so set. Oo, gagawin. Binungot. Uy, no? galit na. Gagawin! <laughs> Kaya mo ba? Gagawin! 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 Galit. Ito naman. Oh. Ay, Tulungan gaga. ka na namin? Tulungan mo. <laughs> Tulungan ka na namin? <laughs> Gago. Oy, oy. Gago siya libido. Gago siya. Uy, kalungan. Nagagalit na. Joke lang. <laughs> Joke lang. Gago.